Ang aming pamilya ay hindi hadlang sa aming kahirapan dahil tao lang kami na nagmamahal sa aming mga anak. Kaso lang kami nagkawatak-watak dahil ang mga anak ko ay kanya-kanyang trabaho. Kami naman narin sa San Pedro nagbubukid
Para sa kanila.
para sa kanilang mga anak namin. Kaya ang hiling ko, magpakabuti sila ng pagtatrabaho. Yun lang po.
Ikaw, sir.
Ang aking magiging hadlang lang sa eh, ang aking magiging hadlang lang sa mga anak ko, ako'y tulungan nila ng ayos at ako'y nandito nagtatrabaho.
Sir, sir bakit, bakit ka naiyak? Oo.
Yun lang ang aking magiging kakayanan sa mga anak ko. Hindi ko sila titigilan hanggang ako buhay.
Sana mapanood ito ng mayor at kung ano, di matulungan kayo ng mga gamit, mga gamit ninyo.
Yun ang tama. Yun, yun, ang, yun ang mensahe ko sa mga anak ko.
Oo, kasi kasi para mapaayos din yung bahay niyo. So ako naman bilang vlogger, ang ang layunin ko naman, ma-picture kayo sa channel ko para makita ng kababayan natin na ang magsasaka eh hindi ganun-ganun lang.
Hmm. Hmm, pa, pa, ang ginagawa.
Hindi basta-basta lang ang buhay. Kundi araw-araw nagsisikap para sa pamilya.
Sadya ko.
Kasi mahirap na nga ang buhay ng magsasaka.
Ganun nga po.
Di ba? Pero hindi hadlang para maging masaya. Di ba po?
Hmm, yun nga ang aking naiisip, yung kung ako meron, hindi ako maghihirap mag-arne. Yung ang mga buhay ang mga magulang, yun ang aking naisip. Sa hirap mga trabaho na, dara ng harvester, hanggang babaliktad ako dyan ng paghihirap. Yun ang aking mensahe lang sa mga anak ko.
So,
Yun ang aking niluro ko sa aking buhay dito, sa hirap magtrabaho. Yun lang ang aking makakayanan lang. Pinag, pinagtitiisan ko. Yun lang ang aking alam.